Siguro kamag-anak ka ni Rizal. Jerry, huwag ka na magmalinis. Hindi na usong matitinong pulis ngayon.
Pero hindi naman lahat. Alam mo kaya ako naawa sa amain mo eh. Siya ang mayor. Ikaw at mga amuyong mo ang sumisira sa pangalan niya sa lugar na to.
Ano pang pwedeng sirain sa bayang ito? Sira na sistema rito. Kaya kung ako ikaw, sasakay ako sa agos nang makinabang ka kahit papano.
Mga uhugin lang kayo ah. Baka hindi nyo alam. Teritoryo ko tong pinasok ninyo. Ngayon, gusto niyo pasingihin ko kayo? Ha? Nagpapasiklab yata kayong dalawa. Bakit? Gusto niyo bang gumawa ng pangalan?
Hindi naman ho.
Bossing! Dance tayo talo. Magkalugar tayo eh.
Baka hindi ninyo alam. Ang lahat na nagpapasikat dito pinaglalamayan!
Eh, wala naman kaming balak eh.
Ang kaso gusto ko maglamay!
Eh, sa tingin ko, boss, mas bagay kung kayo nakabarong eh.
Anong nakabarong? Nakabarong na may bulak sa ilong. Hoy! Hoy, baboy! Bitiwan mo siya!
Bawag! Bawag!
Ito, bilangin niyo yung mga basag, ha? Yung mga basag, itatabi ninyo, ha?
Daming halo na ito.
Ingat ka dyan, nakabasag ka na isang araw, ha?
Tapos na to.
Ilang dosena na yan?
Mga tatlo na to.
Tatlo dosena na?
Nakaapat na balot si Arman kagabi, ah.
Oo, kaya yun. Maghuhugas na naman ng itlog sa araw. Tapos magtatanim ng talong sa gabi.
Bagong kasal kasi, kaya kailangan ng
Pampat... Eh di ng tuhod. Ito talaga napakadumi ng utak.
Hoy, mga ato, ang balot, hindi lang pampatigas ng tuhod. Yay pang, pang ano rin, pang, pangtalas ng isipan. Naintindihan nyo? At ang itlog ay kapareho rin ng mga kabataan. Bakit ika nyo? Ang itlog, kapag nailuwal at hindi nailuto para makain, at hindi nailaan sa isang gawaing pagkakakitaan, katulad ng ginagawa natin, ang itlog ginagawa natin balot. Yang itlog, pag napa sa isang tabi, nakalimutan, napabayaan, eh madaling mabubugok. Mawawala ng silbi, hindi ba? Ngayon, kayo naman mga kabataan, pag ang likas ninyong kakayahan na dulot sa inyo ng Poong Maykapal ay hindi ninyo pinaggagagamit, aba, eh parang sundang yan na hindi nahahasa, nagiging mapurol, wala nang silbi. At kung kayo'y mamalasin, kayo mga kabataan, itlog na bugok ang inyong malungkot na wakas. Malas ano?
Hindi ho mangyayari sa akin yun. Marami akong ambisyon. Ayoko magsisiw habang buhay.
Ikaw, sama ka?
Tara!
Noel, pinapatawag ka ni Floro.
Bakit daw?
Ewan ko. Basta sumunod ka lang sa akin. Sige, iwanan mo na siya. Sa palagay ko, bata, mapagkakatiwalaan ka. Basta ang importante, i-deliver mo yung dalawang kahon sa address na ibibigay niya. Para may pang good time ka. Kunin mo. Bigyan mo sa kanya.
Oh.
Sige na, kunin mo na yan. Pare, madali lang yan.
Oh, ito pa isa.
Uy! Ano yan, ha? Mga bugok, kayo pala nagpupuslit ng mga balot dito, ha?
Eh, sumusunod lang kami kay...
Sa opisina lang kayo magpaliwanag.
Sige, ipakulong yung mga yan. Mga magnanakaw kayo, ha? Sige.
Oh, tara. Tara na.
Wala tayong magagawa eh.
Halika. Sa susunod, huwag kayong basta susunod sa mga nag-uutos sa inyo. Ha?
Oo, kuya.
Ang mabuti pa kaya, pumasok ka na lang na helper sa kantin dito.
Pwede ba ako doon, kuya?
Basta't magpapakatino ka lang. Ikaw din, ha?
Ah.
Hoy, ano naman dalawang kaso dito? Ha? Ikaw naman, Melendres. Napakahilig mo talaga magdala ng bagets dito. Dapat na talagang tawag sa'yo, ano eh? Social welfare, imbis na pulis.
Punta na lang kayo mamaya sa bahay. Mag-uusap tayo.
Ah, kuya, hihiwalay muna ako sa kanya. Mamayang gabi na lang ako pupunta sa inyo. May dadaanan pa ako eh.
Baka puro na naman yan.
Ay, hindi oh.
Sige na, sige.
Sige.
Hmm. Hmm.
Bong, sarado na kami.
Hmm.
Ayun nga, mas maganda eh. Kaya nga ako pumunta rito dahil matagal na tayo hindi nagdi-disco eh. Tena, disco-disco na ako eh.
Alam mo, wrong timing ka. Wala ang tita ko dito.
Hindi.
Nag-iisa lang ako. Walang magbabantay.
Ayun nga, mas maganda ron eh. Walang nagbabantay eh. Tara!
Sige na. Dali. Sige na.
Alam mo, naiinis na ako sa'yo eh. Pupunta ka lang dito pag kailangan mo ako. Ginagawa mo yata akong praktisan eh. Dalawang buwan ka mawawala tapos eto na, andito na ako.
Di ba yun nga nagustuhan mo sa akin? Dahil naiiba ako.
Hindi ka iba, no? Imposible ka. Tanggalin mo nga yung salamin mo.
Teka. Pag ito tinanggal mo, magdidilim paningin ko.
Hmm. Uy.
Ba mukhang maganda to ah. Sounds tayo ah.
Ang sipag mo, bata.
Tenyente, ayoko nang ginagawa mo kay Noel.
Bakit mas mapagbigyan pa konsuelo ang bata mo?
Ayoko siyang masanay sa bigay.
Paghihirapan naman niya eh.
Anong klaseng hirap?
Ba't hat na hat ka? Buti tinutulungan ko siya. Paano kung nalipat ka ng destino? Sinong papadrino kay Noel? Di ba ako?
Mas gugustuhin ko pa siyang mamatay sa gutom kaysa matutunan ng trabaho mo.
Siguro kamag-anak ka ni Rizal. Jerry, huwag ka na magmalinis. Hindi na usong matitinong pulis ngayon.
Pero hindi naman lahat. Alam mo kaya ako naawa sa amain mo eh. Siya ang mayor. Ikaw at mga amuyong mo ang sumisira sa pangalan niya sa lugar na to.
Ano pang pwedeng sirain sa bayang ito? Sira na sistema rito. Kaya kung ako ikaw, sasakay ako sa agos nang makinabang ka kahit papano.
Alam mo, Perez, kaya dumadami ang kriminal eh. Na kung sino yung dapat humuli na katulad mo, ay isa ring kriminal.
Alam mo, patrolman, masyado kang matakaw sa sili. Kaya maanghang ang bunganga mo. Baka kinakailangan magmumog ka na ng bala.
O, Jerry! Dito ka na pala sa bago mong destino, ah.
Uy! Oo eh. Utos ni Epe, wala tayong magagawa eh.
Di bale, pare, at least magkakasama-sama tayo ngayon.
Siya nga naman. Saka masaya naman dito eh.
Oo.
Ayan, ang good time mo.
Mag-inuman naman tayo.
Salamat, Tata.
Sige.
Okay.
Sandali ah.
Sige.
Sir,
Bakit na naman? Ano ba talaga papel mo?
may gusto lang sana akong maliwanagan. Ano ba nangyayari kay Noel?
Alam mo, nakukulitan na ako sa'yo. Strike three ka na sa akin. Mabuti nga kung paano lang kumita ng perang tinuturo ko kay Noel. Eh ikaw, lahat ng klase ng baril kay mahaba kay maikli, pinahahawak mo sa kanya. Malay mo balang araw sa atin itutok at iputok yan.
Sir, sandali lang. Mawalang galang na ho. Siguruhin niyo lang na ang perang binibigay mo ay nanggagaling sa mabuti.
Hoy! Anong sinabi mo? Ha? Ano bang gusto mong palabasin?
Wala.
Wala? Ikaw. Huwag mo akong tatalikuran!
Perez, hindi kita pwedeng labanan. May ranggo ka eh.
Ito bang pumipigil sa'yo? Ranggo ko? Di ko ba rin? Paano? Parehas na tayo. Mga pulis! Walang makikialam! Ano? Sport lang.
Kuya Jerry, wag!